Mula sa pagdududa, marami na ang nagtitiwala dahil sa mga town hall meeting, maraming taga-Bukidnon ang naliliwanagan sa katotohanan sa likod ng fake news kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa panggigipit ng kasalukuyang administrasyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, suporta sa PDP-Laban senatoriables lalong lumalawak sa lalawigan. Si Precious Alvarez magbabalita.
Sa Bukidnon, unti-unting lumalakas ang boses ng masa, lalo na ng mga magsasaka. Sa serye ng mga town hall meeting sa iba't ibang bahagi ng probinsya, maraming kinatawan ng mga grupo ng magsasaka at mga individual ang nagpahayag ng matibay na suporta para kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa mga kandidato ng PDP-Laban.
Katong pobre nga parehas nako, manghinaot ko mambutar ta niani ni Pastor Quiboloy ug ni Tatay Digong Duterte. Kay ang atong kwan hapsay kay atong dagan kaysa karon pirting mahala sa bugas, pirting mahala sa mga tanan nga paliliton.
Anila, hindi umano makatarungan ang napakababang bentahan ng palay ngayon. Binibili umano ng traders ang kanilang produkto ng napakamura, pinopondo at saka pa binibenta kung mataas na ang demand sa merkado.
Karon nga panahon amo na sinati ang grabe gyud nga pagbrato sa humay. Walay katarungan, walay balancing. Ang input namo abono o chemical perting mahala. So ang among humay paliton lang og 15, 14. Kami mga farmer nagsamot mi og kapobre in taon.
Sa katunayan, noong nakaraang taon, ang Pilipinas ay nanguna na rice importer sa buong mundo kahit napakalawak ng lupang sakahan sa bansa. Kaya naman, isa sa mga plataporma ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay ang Philippine Food Enhancement Act na naglalayong tugunan ang problemang ito. Kasama rin dito ang pagbibigay ng kapital sa mga magsasaka para sa tractors at fertilizers upang mapalago ang kanilang produksyon.
Isip representante sa mga farmers mag-uuma, amo gyud paabot kanimo, Sir Quiboloy, kay ikaw ang kaming among senator karong maabot nga eleksyon. Ipaglaban ka namin. Among ipaglaban ang PDP-Laban dahil ito na ang panahon sa aming mga mag-uuma, ng aming mga pangarap na ang among mga pamilya sa maabot nga panahon. Maangkon namo ang successful nga pamumuhay.
Sa mga pagtitipong ito, mismong mga magsasaka mula sa iba't ibang sektor, palay, mais, gulay, prutas at hayop, ang nagsalita at nagpahayag ng suporta.
Ako ikasulti ni Pastor Quiboloy, usa gyud siya katinuod nga supporter sa ilabi na sa mga farmer.
Samantala, ang campaign rally sa Kibawe, Bukidnon, kinaharap ang ilang hamon. Nawalan kasi ng kuryente sa lugar, dahilan upang hindi magamit ang mga sound system at mikropono.
So pag ganito nga naputulan ng kuryente or may aberya, If you have to deliver a good message, you have to deliver although na challenges.
Ngunit walang naging hadlang sa pagpapahayag ng mensahe ng pagkakaisa at suporta bilang suporta sa mga senador ng iniendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Importante kasi na yung pipiliin ng mga tao, yung may advokasya, first and foremost, is yung pang peace and order. Kasi peace and order comes growth of the nation.
Samantala, hindi natitinag si Sir John Panis, tumatakbong alkalde sa Kibawe, sa kanyang pagsuporta kay Pastor Apollo C. Quiboloy sa kabila ng mga kontrobersya at negatibong balita laban sa kanya.
Wala naman akong against kay Pastor Quiboloy. Kasi po, na-manage na yung KOJC na maganda. Maayos ang serbisyo. So, hindi po natin pwedeng pikitin na lang po natin ang mata na hindi natin isali. Kasi ngayong Mayo 12, yung pinaka-importanteng boto talaga, 9-0 tayo sa mga senador ng PDP-Laban. Kasi po, paano natin masusuportahan ang gusto nating maging presidente sa 2028 kung may ilaglag tayo sa PDP-Laban? So full support po ako kay Pastor Apollo Quiboloy.
Aminado ang ilan na dati ay may agam-agam sila kay Pastor Quiboloy dahil sa mga negatibong balita sa mainstream at social media. Ngunit matapos silang madinig ng direkta ang mga plataporma, adbokasiya at mga nagawa ni Pastor Quiboloy para sa bansa, lalo na sa larangan ng agrikultura at seguridad sa pagkain, nagbago ang kanilang pananaw.
Dunggan nato ang side ni Pastor Quiboloy nga dili sa ingon nga about religion ang iyang ginapadayag, ang iyang ginapakigbisog ang ato ang nasod sa Pilipinas nga sa tinuod lang sa atong mga kitaan karon sa ato ang palibot through social media, sukwahi sa atong makitaan, tan-awa gyud ang harassment. Una gihimo si Pastor, sunod si Tatay Digong. Muna ang ato ang iyang ginahimo karon dili para sa iyang kaugalingon og sa iyang para sa simbahan, kundi para sa tibuok katawhan sa Pilipinas. Mo nang kita diri sa Bukidnon, barog tabay ato ni.